Kaibigan, dalawang cases of beer and Red Horse. Tingnan nyo. Thank you so much, God, sa blessing.
O kung sa coke no?
Salamat, Dong.
Puro coke.
Thank you. Hindi. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy Christmas everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Happy talaga ako kaibigan, no, dahil napakalaki ng aking sales kagabi. Hindi ko na binilang kaibigan kasi nag-close ako malapit na one P M Or one A M <laughs> Umaga na pala. So narito ang sales ni Ate J B mga kaibigan. Ayan. So na-count na po ito ni Ate J B. Lumagpas po tayo ng twenty thousand. So this year kaibigan, ito yung pinakamataas na sales ko. Pinakamalaking benta ni Ate J B. At ngayon kaibigan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ni Ate J B. Bakit kahit marami akong kakompetensya, nakasell ako, nakabinta ako ng ganito kalaki difference. Kasi may mga bagay po ako na ginawa na hindi ginagawa ng aking mga kakompetensya. At ma-apply nyo rito kaibigan kahit wala pang occasion, especially kung may occasions. Kaya ngayon sana kaibigan, panoorin nyo ang video ito hanggang dulo dahil makakatulong po ito sa inyo para tataas rin ang sales nyo at syempre lalago ang inyong sarisaristore business. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, no, <laughs> please don't skip the ads. Malaking tulong po to sa amin na aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung anong ginawa ni Ate J B. Bakit kahit marami akong kakompetensya, naka nakasell ako ng ganito kalaki. Thank you so much, God. Kaibigan, dalawang cases of beer and Red Horse. Tingnan nyo. Thank you so much, God, sa blessing.
O kung sa coke no?
Salamat, Dong.
Puro coke.
Thank you. So mga kaibigan, ang binili ng ating suki ay, ang isang case ay six ninety. Tapos dalawang cases ng beer, one three eighty. Duha ka Coke dong, mm.
Oh.
Plus ninety.
seventy.
one four seventy ang mababayaran ng ating suki, dear friends. Pila mo kwarta dong? one five. Sukli. So meron siyang sukli na thirty pesos. So mga kaibigan, bumalik yung ating suki at bumili na naman siya ng dalawang Red Horse. Tingnan nyo. Naghanap pa si Francis ng malamig kasi nga maraming bumibili ngayon. So humahanap siya ng malamig na Red Horse. Ayan, so another one to, Elijah. Another. So pangalawang beses na ito ng suki natin kaibigan. Nag-start sila ng early. <laughs> Thank you so much. Ayan mga kaibigan, another client, no? Bumili siya ng, sana dong? Emperador tsaka Mojito. Papakita ko sa inyo kaibigan, ha? Hindi lang beer yung mabinta kaibigan, pati na ito, tingnan nyo. Di ba? <laughs> Happy talaga si Ate J B kaibigan. Basta alak, mabinta talaga pag Pasko. Pati na sa New Year. Tiba-tiba si Ate J B. Thank you so much, God. So blessed. Good morning.
Dali ra kayo na maabot.
<laughs> Yan, ang layo po ng kanilang bahay kaibigan. Pero pumunta siya dito kahit malayo kasi bibili siya ng gulaman. Ano yung mga gulaman dong? Puro pandan.
Nangumpram ko gahapon, opat, tag twenty-three, ninety, ninety-two, tag twenty-three man.
Opata lang din. Pila na dira. Mahadlok, mahadlok mo ko ma-short. Uy, kuha na lang ti, ano man na lang ti eh.
Ha? Lim, ah, uno, unom na na ni. Daghan na gud ani.
Mag, na, na nasayop ako pagbuhat na ako, na, nalaksa, wa di gahi.
<laughs> Ang dami, dear friends. Iso their plastic, koy? So, tag twenty-three times unom.
Ay, gulaman din siya.
Oh.
one three eight.
Flavor.
So, malayo ang bahay ni dear friends. Shout out kay Mark. O, tingnan nyo. <laughs> Ah, isa rin siyang content creator, dear friends. Ayan, so kahit malayo, no, nasa ibang purok dito siya bumili kasi wala daw nagtitinda doon. Mga kaibigan, soft drinks na naman. <laughs> Hello! Ang bebe, imong kuan be, happy Christmas. Imuhang botilya Coke. Lakas yung ating soft drinks at saka alak, dear friends, at sa mga pangsahog sa salad, saka sa spaghetti. So, bili siya ng Coke. forty-five dong.
Tana tana kay malakat kita.
Kinira.
May papabod ka kay waray mabantay.
Napasukli ha. Okay, sa Daradong, salamat. Yan, so ang ginagawa natin, J B kaibigan, pag may mobili ng soft drinks, tsaka alak, naka-on pala yung, uh, hindi lang isang ref ang ginamit ko kaibigan, dalawa, tatlo, tatlo dear friends. Pag may mobili, ayan, so mag-refill agad tayo sa ref para parating uh, may malamig. Yan, dahil hindi gaganahan yung ating mga suki pag hindi malamig yung ating mga paninda. Meron din ako dito, dear friends. Ang nandito po sa cooler ay mga Red Horse po. Meron din tayo dyan, ha? Meron din dito, meron din doon sa isang ref. Tatlong ref kaibigan ang naka-on ni Ate Jimmy ngayon. So hindi ito everyday, dear friends. Ngayon lang dahil Pasko. Mahal kaya ng kuryente. <laughs> Mga kaibigan, dahil maaga pa pero marami na sa ating mga uh, alak at soft drinks ang naubos.
Para kilo mantika kay walay na ripak. Dili na siya mo ripak.
Kaya dear friends, nag-order na ako. Pero pick up, dear friends, hindi sila mag-deliver. Dahil <laughs> yung mga tao ha nila umuwi na daw. Yan, thank you sa aking pamangkin si J C. Ang bait niya. So kahapon kaibigan, nag-order tayo fourteen cases plus six, twenty cases lahat. So ngayon kaibigan, iba na naman. Yes, naka twenty na ako kahapon kaibigan. Ngayon, iba na naman. Thank you so much. And mga kaibigan, another client pero iba yung binili no, tsinelas. Saan yung sulog dong?
Ha?
Ano, sakto?
Maybe bro?
Pila man na?
Maybe.
Nuebe. Dako pa na.
Ano?
So, sinuot pa niya. Nine, nine and a half. So, meron tayo nagtitinda po tayo ng mga tsinelas mga kaibigan. Ang gusto ng ating customer ay nine and a half. Kaya hanap tayo ng nine and a half. Ayan mga kaibigan, ito nine and a half. O, isukod dong. Nine and a half kaibigan.
Dili na J S dire.
Garo to siya Coke, Francis. Kana?
Ano ah?
Kana?
Ah.
O, kana. seventy man na. Salamat. Yan mga kaibigan, another clients. Red Horse. Siguro nanalo sila. Nakadaog mo?
Siyempre. Among manok ito
Palihog ko, Je. Kanang botilya. Ayan, so tatlong bottles kaibigan. Thank you so much.
Tulo Red Horse usa Blonde.
Puro? Oh, apat pala.
Ay ay ay, sugod pa ni, sugod pa.
Tatlong Red Horse. Sa'yo pa kayo.
Ah, klaro kaya kalang usa sa official na. Lain man na Red Horse, <laughs> lain man Grande.
Ayan, so apat dear friends, tag one one five.
<laughs> Sa pinansin na.
four sixty. Check natin, tag one one five times four. four sixty. forty pesos ang sukli. Yan, so apat na batos kaibigan. Ayan, so mag-refill tayo. Kuha tayo ng pang-refill. Sabi ko na kanina, pag may bibili, mag-refill agad tayo ha. Para parating may malamig. Sana all. <laughs> Apat, so apat ang refill natin, dear friends. Kaibigan, another suki. Sa tayo na Yakult? Ah. Bibili siya ng Yakult. So, kailangan kompleto yung ating mga paninda. Meron tayong soft drinks, meron tayong Chuckie, meron tayong ayan, ito, no? Fresh milk, meron din tayong Yakult. Mas maraming stocks, iba't iba, as mas malaki ang chance na tataas yung ating sales mga kaibigan. fourteen, salamat, Day. Ayan, another client kaibigan, four eggs, Day. Bibili siya, hello, shout out. Ah, she's very pretty, no? Maganda si baby girl. Four eggs daw. Bibigyan muna siya natin ng itlog, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, four eggs, ten pesos. Sa pakasukli sixty day, ha? ten pesos po ang itlog ni Ate J B. Kuha muna tayo ng sukli. Mga kaibigan, another client, Red Horse na naman. Paliw ko, day.
Balon te.
Oh, salamat. So, malayo ang sa kanila, no? Shout out. <laughs> Merry Christmas. Malayo ang bahay nila, kaibigan, kaso one thirty ang Red Horse sa uh, kapitbahay nila. Kaya andito siya, no? Sa akin, kaibigan, ay one fifteen lang. Salamat. Kaibigan, another client. Bibili na siya ng Chuckie. Usara? Yan yung mga bata, kaibigan. Favorite talaga nilang Chuckie at saka Yakult. Kine? Sabi na yellow daw. Bibili siya ng yellow. Chuckie pala. Yan. So, susuklian naman na natin. Another client. Gamot. Newsep? May tinda rin tayong gamot, dear friends. Check sana ko dong, ha. Kailangan talaga kumpleto yung ating mga paninda. Newsep, tag-otso dong. Newsep, bibili siya ng gamot. Duha na lang eh.
Duha.
Okay. Bibili siya ng gamot. Bigyan naman na natin. Ah, napadadagan. Dala ng oh, this is size. Si Alter. Masakit ano? Masakit ulo, may sipon. Wala lang.
Mama.
<laughs> Ah, mama daw niya. Yan, susuklian na natin, dear friends. Yan, kailangan magtinda rin kayo ng gamot, ha? Yan, mga kaibigan, bumalik na naman yung ating suki. Suki pa, oh, bumili nito kanina, dear friends. Malayo ang kanilang bahay, kaso dito talaga siya bibili kasi one one five lang. one thirty sa iba. Naurot na akong ice.
Ayan, cigarettes rin. So, Red Horse tsaka sigarilyo, dear friends.
Dito Marlboro. twenty.
Ayan, so, ito yung sinasabi ko sa inyo, kaibigan, dapat talaga mura yung ating mga paninda.
Sobra lagi, sobra.
Kasi daw, kahit malayo ang bahay nila, dito pa rin siya bumibili.
Diyes man yung usa.
Oh, tingnan nyo mga kaibigan, no? Malayo ang bahay nila. Oh, tingnan nyo kung saan siya pupunta. Kasi nga, taga doon siya. Kaso dito siya bumili dahil sa presyo na mura yung aking uh, beer products.
Walay tawas sir pano. Paneras.
Mga kaibigan, dahil maaga pa pero marami na sa ating mga uh, alak at soft drinks ang naubos.
Tara kilo mantika kay walay na ripak. Dili na siya mo ripak.
Kaya, dear friends, nag-order na ako. Pero pick up, dear friends, hindi sila mag-deliver. <laughs> Dahil <laughs> yung mga tauhan nila umuwi na daw. Yan, thank you sa aking pamangkin si J C. Ang bait niya. So kahapon kaibigan, nag-order tayo fourteen cases plus six, twenty cases lahat. So ngayon kaibigan, iba na naman. Yes, naka twenty na ako kahapon kaibigan. Ngayon, iba na naman. Thank you so much. So, narito na kaibigan, apat na beer. Iba sa kanya beer. Yung malakas talaga kaibigan, Red Horse.
Yeah.
Pero sa kanya,
Ha?
Balik ko na na ako doon kay maglisod ko da.
beer. Ah, sige, sige, sige.
Kuan na lang. Isa na lang.
Ayan. So, at me, meron din nagbinta ng P O card man na natin.
Balik ko na na ako sa kle.
Ayan, so suklian muna natin. Mga kaibigan, Happy Christmas everyone. Merry Christmas. twelve oh six. twelve midnight na po kaibigan. Happy Christmas everyone. May God bless us all. So sarado na po ang tindahan ni Ate J B kasi twelve midnight na. twelve midnight talaga ako nagsarado kaibigan. Ayaw ko mag twenty-four hours kasi may sakit tayo. Ayan, so walang tao sa labas pero maraming nagkakaraoke, nag-video okay. Kung nakikinig nyo, naririnig nyo, no? Video okay, mga paputok. Pero yung tindahan ni Ate J B close na po. Yung ating benta, ah, bukas na lang natin ika-count their friends. <laughs> Kasi gabi na talaga. Sa iyo na lang tomorrow, ha? Again, Happy Christmas everyone! Happy Christmas sa ating lahat!